Magandang araw, klase! Ako si Verbena May B. Sorre, nagmula sa Pangkat Matyaga na maaaring sa ngayon ay nasa baitang sampu na. Ako ang inyong makakasama ngayong hapon sa pag-aaral ng edukasyon sa pagpapakatao siyam, Aralin fourteen na may pamagat na Kurso at Hanap Buhay Ko, Pipiliin Ko ng Matalino. Nalilito pa rin ako sa kurso at hanap buhay na dapat kong piliin. Huwag kang mag-alala, makakapili ka rin ng nararapat para sa iyo. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, narito muna ang aking inihandang activity para sa inyo. Para sa ating paghahanda, sagutin mo ang sumusunod na mga tanong. Anong hanap buhay ang hindi-hindi mo papasukin at bakit? Ano naman ang hanap buhay ang gustong-gusto mong gawin at bakit? At anong hanap buhay ang maaari mong pasukin kung hindi pwede ang gustong-gusto mo? At bakit? Paano mo nga ba pinipili ang kurso at hanap buhay na papasukin mo? Ano ang mga nakaiimpluwensya sa iyong pagpapasya ukol dito? Kagaya ng tinalakay sa mga nakaraang aralin, may mga bagay na mahalagang isaalang-alang sa iyong pagpili ng kurso at hanap buhay. Mahalagang makapagpasya ng matalino sa bagay na ito upang maging kapaki-pakinabang para sa iyo ang paglalaan ng salapi, panahon at talento sa kursong pipiliin. Sa araling ito, tutulungan kang matuklasan ang pinakamainam at angkop na kurso at hanap buhay para sa iyo. Masasagot mo rin sa pamamagitan nito ang pangunahing tanong na, bakit mahalaga ang matalinong pagpili sa kursong akademiko o technical vocational at hanap buhay? Magpasya ng matalino upang magtagumpay. Magplano para sa matagumpay na hinaharap. Anong uri ng kinabukasan ang nais mo? Ang mabuti at matagumpay na kinabukasan ay bunga ng pagpaplano at pagtatakda ng mga tiyak na gawain na makatutulong sa pagtatamo nito. Ang plano at pag Ang plano at paghahandang gagawin mo ay magsisilbing gabay para sa iyong kinabukasan. Totoong mahirap tiyakin ang kinabukasang naghihintay sa iyo dahil may mga bagay na wala sa iyong kontrol na maaaring makapagpabago sa kasalukuyan. Bagamat, may mga pangyayari na hindi inaasahan na nakakaapekto sa hangarin para sa hinaharap. Makakabuting magkaroon ng plano sa kasalukuyan kung paano mapapabuti ang hinaharap.
Ang magandang hinaharap ay dapat na pagplanuhan sa kasalukuyan. Anuman ang hangarin sa kinabukasan, makabubuting pag-isipan ito ngayon pa lang. Ang malaking bahagi ng iyong kinabukasan ay nakasalalay sa hanap buhay na iyong papasukin ilang taon mula ngayon. Ang pagpili ng hanap buhay na tama para sa iyo ay dapat mong simulan sa pagpili ng tamang kurso na magdadala sa iyo sa tamang hanap buhay na nais mo. Kaya naman kailangan maging matalino ang pamimili upang makatiyak na maging kasiya-siya ang pagtatrabaho at paghahanap nito. Dumako naman tayo sa mga hakbang sa pagpili ng tamang kurso at hanap buhay. Ang kursong mapipili mo ay isang mahalagang hakbang sa pagkakaroon ng okupasyon o hanap buhay. Kaya nga ang pagpaplano ng hanap buhay ay dapat na ginagawa bago pa man tumuntong ang isang tao sa kolehiyo. Mahirap ang palipat-lipat at palipat-lipat ng kurso sapagkat nasasayang ang panahon at, at salapi sa ganitong sistema. Ang pag-aaral sa kolehiyo ay hindi panahon para subukan at alamin ang tamang kurso para sa iyo. Kailangan ngayon pa lang ay inaalam mo na ang bagay na ito upang makapili ka, na makapili ka na bago ka pa pumasok sa isang pamantasan o kolehiyo. Upang matulungan ka sa pagpapasya, mayroong mahahalagang hakbang na dapat mong sundin. Ayon sa Career Guide, sa dulo ng mga hakbang na ito, inaasahan na mayroon ka ng mapipili na ilang mga kurso at hanap buhay na maaari mong isaalang-alang at gawing opsyon. Unang hakbang sa pagpili ng tamang kurso at hanap buhay. Kilalanin ang iyong sarili. Ang pagpili ng tamang hanap buhay at ng kurso na magdadala sa iyo dito ay kinakailangang may malinaw na batayan. Nakalulungkot subalit, marami ang nang- nagaganyak na kunin ang isang kurso dahil sa mababaw at maling kadahilanan. Halimbawa, may mga tao na ang batayan sa pagpili ng kurso ay ang uniporme o kasuotan ng isang partikular na hanap buhay tulad ng medisina o pagpipiloto. Mayroon din namang iba na ang batayan ay ang katanyagan o prestihiyo na hanap buhay gaya ng pagiging stewardess. Ang iba naman ay pumipili ayon sa impluwensya ng barkada o kaya ng kanilang pamilya. Ang mga ito ay maaaring magbigay ng maling pagtingin sa kurso at hanap buhay na pipiliin.
Kung mayroong pangunahing batayang dapat isaalang-alang sa pag ng kursong akademiko o teknikal, bokasyonal at hanapbuhay, ito ay iyong sariling potensyal sa paggawa ayon sa kakayahan, hilig at pagpapahalaga. Kailangang maging importanteng bahagi sa pagpapasya ang iyong sariling potensyal sapagkat ito ang gagamitin mo sa pagpili ng kurso at hanapbuhay. Ang kakayahang taglay mo ay dapat tugma sa kakayahang kinakailangan sa kurso at hanapbuhay na papasukin upang maayos na magampanan ang mga gawain at tungkuling inaasahan dito. Bagamat maaari itong linangin sa pag-aaral at pagsasanay, mas makabubuting mayroon na nito o ito ay ayon sa hilig o interes mo. Sa ganitong paraan, makasisigurado ka na matatapos ang iyong napiling kurso. Magkar- magkaroon man ng mga hadlang, ang iyong pagpapahalaga ay kailangang matatagpuan sa kondisyon ng hanapbuhay na iyong nais pasukin upang hindi maging mahirap para sa iyo ang pagsasakatuparan ng mga gawain sa hanapbuhay na iyon. Ang pagkilala sa iyong mga potensyal sa paggawa ay isang hakbang kailangan mong gawin. Kung sa iyong palagay ay hindi mo pa kilala ang iyong sariling potensyal, maaari kang sumagot sa ilang mga test na matatagpuan sa internet, makipag-usap sa iyong guidance o career counselor o guro at na magtanong-tanong sa mga taong nakakakilala sa iyo ukol sa iyong mga potensyal. Sa pamamagitan ng mga paraang ito, magkakaroon ka ng mas malinaw na pagtataya ng iyong potensyal. Tandaan na kailangan mong maging totoo sa iyong sarili at realistiko sa iyong pagsusuri. Ito ang tamang panahon upang aminin ang iyong mga kahinaan at ipagmalaki ang mga potensyal. Ang pagkilala sa sariling potensyal ay kailangan ng tiyaga at masusing pagsusuri. Kung hindi magiging makatotohanan ang iyong pagsusuri, hindi rin magiging angkop sa iyong kurso at hanapbuhay na iyong mapipili. Hindi mo pagsisisihan ang kurso at hanapbuhay na iyong mapipili kung gagawin mo ng tama ang unang hakbang na ito. Pangalawang hakbang, alamin ang mga oportunidad. Matapos mong makilala ang iyong sariling potensyal, mahalagang malaman mo kung ano-ano ang oportunidad na bukas para sa iyo. Ang mga oportunidad na ito ay tumutukoy sa mga trabahong may tiyak na pangangailangan para sa mga manggagawa sa kasalukuyan at sa hinaharap.
Ibig sabihin, ang pangangailangan o demand para sa isang kurso ay kailangan ding tignan. Hindi rin magiging matalino ang pagpili kung ang nagugustuhang kurso, akad- akademiko man o technical vocational ay hindi maka- makapagbibigay ng tiyak na trabaho kahit pa ang interes, pagpapahalaga at kakayahan ay tugma sa kursong ito. May mga kursong sobrang dami ang kumukuha kayro, kaya mayroong tinatawag na oversupply ng mga nagtapos sa kursong iyon. Bukod nito, masyadong marami ang kompetisyon kung kaya nahihirapan sila na makakuha ng trabaho. Makabubuting isaisip din ang pangangailangan ng industriya para sa isang hanap buhay bago isiping pasukin ito. Gaya ng natalakay sa nakaraang aralin, may mga propesyonal na may sapat na kakayahan. May tamang pagpapahalaga sa interes, subalit walang makitang trabaho na ayon sa kanilang kursong tinapos. Kung kaya nagpapasama sa lumalaking bilang ng mga walang hanap buhay sa bansa. Hindi lamang ang mga pangangailangan sa kurso at hanap buhay ang oportunidad na kailangan mong alamin. Mahalaga ring makakalap ka ng mga impormasyon ukol sa iba't ibang hanap buhay na nababagay sa iyong potensyal. Paano mo malalaman ang mga hanap buhay na ito? Una, magtanong-tanong muli sa iyong mga guro o guidance counselor ukol sa mga hanap buhay na angkop sa potensyal mo. Maaari silang makapagbigay ng ideya upang malimitahan ang iyong mga opsyon at magkaroon ka ng mas tiyak na mga hanap buhay na mapagpipilian. Pangalawa, maaari kang humanap sa internet ng mga websites na maaaring magbigay sa iyo ng mga impormasyon ukol sa mga hanap buhay na maaari mong pasukin batay sa pagpapahalaga, interes, o kakayahan na taglay mo. At pangatlo, humanap ng mga tao na katulad mo ng pagpapahalaga, interes at kakayahan at alamin ang kanilang mga kursong tinapos at hanap buhay na pinili. Maaari silang kapanayamin o bisitahin sa lugar ng kanilang pinagtatrabahuhan para sa job shadowing.
Ang job shadowing ay ang pagmamasid sa pang-araw-araw na gawain ng isang propesyonal o manggagawa sa lugar na kanyang pinagtatrabahuhan. Sa pamamagitan nito, nalalaman ng nagmamasid kung ano-ano ang, gaga- ang gawain at tungkulin ng isang manggagawa at nasasagot ang kanyang mga katanungan ukol sa hanap buhay nito. At ang pangatlong hakbang, limitahan ang opsyon at bumuo ng pasya. Matapos mong makilala ang iyong sarili at makita ang mga op- oportunidad na babagay sa iyo, maaari ka nang bumuo ng pasya sa puntong ito. Mula sa mga nakita mong mga hanap buhay na maaari mong isaalang-alang, makakapili ka na ng hanap buhay na magbibigay sa iyo ng pagkakataon na makamit ang pangarap mong buhay. Isang hanap buhay na naaayon sa iyong potensyal at mayroong magandang hinaharap. Sa gagawin mong pagpili, hindi kailangan isa lamang ang iyong isaalang-alang. Magandang makapili ng hanggang tatlo o apat sa bahagi nito. Ang ginawa mo sa nakaraang mga hakbang ay limitahan ang mga opsyon sa bukas sa iyo sa pamamagitan ng paghahanap ng mga posibleng hanap buhay na bagay sa iyong potensyal at may posibilidad ng paglago sa hinaharap. Mula sa mga nalimitahang opsyon, maaari mong pag-aralan ng mas masusi ang mga pinagpiliang natira sa iyo. Dahil dito, makabubuting mayroon kang hanggang apat na pagpipilian para sa iyong posibleng hanap buhay. Ang kasunod na hakbang sa iyong pagpili ay ang pag-aaral sa mga hanap buhay na nasa iyong opsyon. May ilang mga impormasyon na kailangan mo pang malaman bago ka tuluyang makapili ng isang tiyak na kursong akademiko o technical vocational at hanap buhay na iyong papasukin. Ano ang kurso na kailangan mong kunin upang makapasok ka sa hanap buhay na ito? Bawat hanap buhay ay may partikular na kursong kailangang kunin bilang paraan ng pagsasanay at paghahanda para sa hanap buhay na iyon. Ang kursong ito ay maaaring akademiko na kukunin sa kolehiyo o technical vocational na kukunin sa TESDA. Mahalaga ring malaman kung ilang taon mo dapat pag-aralan ang kursong ito at kung mayroong eksaminasyon na kailangang kunin upang maging ganap na propesyonal dito.
Ano-anong pamantasan o sangay ng TESDA ang mayroon ng kursong iyon? Hindi lang lahat ng pamantasan o sangay ng TESDA ang mayroon ng lahat ng kurso. Mahalagang malaman mo kung saan mo maaaring kunin ang isang kurso upang maisama ito sa mga konsiderasyon sa pagpapasya. Halimbawa, kung ang pamantasan ay malayo sa iyong tirahan, nangangahulugan ito na maaaring kailangan mong mangupahan o manirahan ng malayo sa iyong pamilya habang nag-aaral ka. Ano-ano ang kailangan upang makapasok sa pamantasan o TESDA na nagbibigay ng kursong nais mo? May magkakaibang pamantayan sa pagtanggap ng mga mag-aaral ang mga pamantasan at TESDA. Mayroong mga pamantasan na naglalagay ng average grade requirement, maliban pa sa mga entrance exam at interview na kailangang maipasa ng aplikante. Magkano ang halagang kailangan upang matustusan ang pag-aaral ng kursong ito? Isang malaking konsiderasyon, lalo sa mga taong mapag magpapaaral sa iyo, ang halaga na kailangan mong bawat semester. Kasama na dito ang tuition fee, kagamitan, libro, at allowance mo. Matapos mong maisaalang-alang ang mga impormasyon na ito, handa ka na para sa mga pagpapasya para sa kursong akademiko o teknikal, bokasyonal at trabaho na papasukin mo. Ang matagumpay na hinaharap. Tandaan na hindi nagtatapos sa pagsusuri at mga pamimilian at pagpapasya ang paghahanda para sa iyong kinabukasan bilang isang manggagawa. Kailangan mong paghandaan ang bawat yugto na iyong pagdaraanan mula sa pagpasok sa pamantasan ng iyong napili hanggang sa pagpasok sa kurso na iyong nais at hanggang sa pag-aaral ng bawat asignatura na kailangan mong kunin na bahagi ng iyong kurso. Sa pamamagitan ng iyong matalinong pagpapasya para sa kursong akademiko o teknikal bokasyonal at trabaho na iyong pinili, magkakaroon ka ng katiyakan sa isang magandang hinaharap. Ang pagtatagumpay o pagsulong ay hindi mahirap para sa isang tao na nagpapasya ng matalino ayon sa ginawang pagsusuri sa sarili at sa mga mapagpipiliin. Kung matatapos mo ang iyong kurso at maging isang ganap na propesyonal na manggagawa, magiging madali para sa iyo na maaabot ang iyong mga pangarap para sa iyong sarili at sa mga taong mahal mo.
Subalit, dapat ding tandaan na hindi lamang pagkita ng salapi at pagiging komportable sa pinansyal na aspekto ang dahilan ng lahat ng iyong pagsisikap. Maaaring hindi ka kumita na napa- ng napakalaking halaga gaya ng iyong inaasahan o kaya ay hindi maging kasing dali ng iyong inaakala ang hanap buhay na iyong papasukin. Sa kabila nito, dapat pa ring tandaan na ang pangunahin mo pa ring layunin sa lahat ng iyong gawain, kasama na ang iyong hanap buhay, ay ang makapaglingkod sa iyong kapwa. Mahirap man ang buhay, maliit man ang iyong kinikita, mahirap man ang gawain, mararamdaman mo pa rin ang tagumpay, paglago at pagsulong kapag alam mong pinagbubuti mo ang iyong gawain at nagkakaroon ka ng kasiyahan habang ginagawa ito dahil ito ay para sa iyong kapwa at sa mga taong mahalaga sa iyo. At dumako na tayo sa ating panghuling gawain. At dyan na nga nagtatapos ang ating talakayan ngayong araw. Nawa ay may natutunan kayo. Maraming salamat!